Meron nga tayong dumating na kaibigan. Dumalo siya sa isang kasalan. First time niya raw makarating dito sa Camarines Norte. And guess what? Pitong oras siyang nagmotor mula sa Bulan, Sorsogon Province. At magkikita kami ngayon dahil uuwi na nga rin daw siya mamaya.
Yo, what's up? What's up? Ah, ano balita?
Ah.
Kumusta ang biyahe? Yeah.
Grabe talaga yung ano, guys. Ang bira.
Hindi.
Layo nun.
Siya nga pala si Sir Joshua, ang classmate ko sa Bicol University. Umaatikabong kwentuhan nga agad. Grabe nga raw ang experience niya pagpasok niya ng probinsya natin. Paano ba naman? Wala talagang ilaw doon. Maganda nga sana kung pagpasok ng province of Camarines Norte ay maliwanag. So bago nga siya umuwi, ay mamamasyal muna kami ng konti. Request niya na dalhin ko siya sa Bagasbas.
Bye!
Ready ka na? Six hours yun.
Nag-stretching na nga siya agad kasi talagang mapagod ang biyahe niya ngayon. Lalo na at alauna, nakakaantok yun. Ang hirap pa naman talagang kalaban ng antok, di ba? Napakainit nga ngayon at hindi ako nakadala ng jacket. O di ba, ang hapdi ng init. Kaya't kahit itong sila ate, eh karton okay na yan. Susulitin na nga lang namin ang maiksing oras na ito.
So nandito kami ngayon sa Bagasbas para samahan ko to si Josh. Ayan, pipicture siya. First time niya kasi makapunta dito. So samahan natin. Tipong tanghaling tapat eh, nasa Bagasbas kami.
Ayan, may diaper nga lang.
<laughs> Tanghaling tanghaling tapat yun mga tol. Nandito kami ngayon sa Bagasbas, di ba? Tinutur ko siya.
Sabi niya ay hindi raw malangsa ang amoy ng dagat natin dito. O di ba Josh? Wow, dagat. Kita naman sa aninong tanghaling tapat na. Kaya't wala halos tao, kami lang. In-encourage ko nga rin siya na bumisita dito sa sunod. Kasama ang kanyang pamilya. Wala nga raw malangsang amoy ang dagat natin.
Walang amoy, pwedeng pwedeng liguan.
So yun, sinama ko siya dito sa Alvinos.
Parang chicken ano?
Kami kumain.
Thank you, Sir E J, at uh, ikot na ikot sa tanghaling tapat.
Ayan. Ayan, oh, may kamatis kasi yan.
Oo.
Itlog na maalat tayo mismo.
Tama-tama, magaan lang yung ano, magaan sa tiyan.
Uh, light lang yan, light. Alright, peace out.
Mahirap din mag
Layo pa biyahe niyan, Bulan Sorsogon pa yan. Six hours from here.
At syempre, nag-montage tayo. Let's go!
So kasama nga natin pala ngayon si Sir Joshua.
Uh, shout out.
All the way from Sorsogon.
Yes, uh, from Bulan, Sorsogon.
From Poland, Poland, Bulan, Sorsogon.
Bulan. <laughs>
Close na.
Yeah.
Paano tol?
Kuys, opo. Salamat, Kuys, ha.
Oh, ingat.
Ingat po, sa sunod na lang.
Eyo, paano?
<laughs> See you, Kuys.
Sige, sige, sige.
Salamat.
Chat mo ko ah.
Opo, opo.
Bye!
Apo, apo.
Ngat!